Kinitil ng isang ama ang kanyang sariling buhay bilang resulta ng labis na kalungkutan matapos mamatay ang kanyang anak nang mabangga ng tourist bus ang kanilang motorsiklo. Kinilala ang kanyang anak na si Clyde Morchi Rosada alias Balda, 18 taong gulang na residente ng Bairan, lungsod ng Naga, Cebu. At ang kasama nitong si Joshua Cansiran, residente rin ng nasabing lugar. Matatandaang dumating sa Bombo Radyo ang nasabing ama kasama ang dalawang iba pa at eksklusibong nakipag-usap sa programang Zona Libre. Ngunit nabalitaan na lang ng team ang pagkamatay nito mula sa kanyang pamilya. Dagdag pa rito, sinabi ni Police Lieutenant Colonel William Homok, ang hepe ng Naga City Police Station, na bukas sila kung pupunta ang mga magulang sa kanilang opisina para mapalawak ang imbestigasyon. Sa kabilang banda, nanawagan ng hustisya ang mga magulang ng dalawang binata. Ito ang pahayag ni Hipolito Cansiran, ama ni Joshua Cansiran, na hindi nakulong ang driver ng tourist bus kung saan napatay ang kanyang anak. Ito ay dahil sa compromise agreement ng magkabilang panig, ang suspek ang magbabayad sa kabaong at paglilibing. Gayun din ang perang tinatayang nasa 12,000 pesos para sa gastusin sa libing mula sa unang araw hanggang sa paghatid nito. Ipinunto ni Hipolito na kulang pa ang nasabing halaga at nagmamadali ang imbestigador na magpapirma sa nasabing agreement kahit emosyonal pa ang mga magulang ng mga biktima.
Ng signing sa compromise agreement at sa non-pursuance, paglampas ng reglementary period, pag walang maipasang pang kaso, so parang i-release na rin. Pwede magpunta dito sa aming opisina para magsampa ng formal na kaso, formal na reklamo, at least makapag-action din kami.
Ating napakinggan si Police Lieutenant Colonel William Homok, ang hepe ng Naga Police Station. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ito si Bombo Kate Arisgado para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!